Ngayong 2025 sa Season 2 ng Aksyon Laban sa Kahirapan ng National Anti-Poverty Commission o NAPC. Makakasama po natin tuwing Martes at Huwebes sa Rise and Shine Pilipinas ang iba't ibang kinatawan ng mga ahensya at lokal na pamahalaan upang pag-usapan po ang mga interventions ng pamahalaan sa pagpuksa sa kahirapan. Kung kaya't sa pangunguna po ng NAPC at PTV, sama-sama nating alamin ang mga aksyon laban sa kahirapan. Sa ating bagong season, tututukan po natin ang convergence, ang pagsasama-sama ng mga programa at stakeholders sa patuloy na pagpapaunlad po ng mga komunidad at pamayanan. At kaugnay niyan, makakakwentuhan po natin ngayon dito sa ating programa si Vice Governor Attorney Karen Agapay ng Provincial Government ng Laguna para pag-usapan kung paano nagko-converge sa mga ahensya at partners ng lokal na pamahalaan sa pagtugon sa isyu ng mga kababaihan at usapin ng kahirapan sa kanilang lalawigan. Vice Gov Attorney Karen, magandang umaga po.
Magandang umaga sa iyo, Dayan.
Alright, umpisahan po natin, syempre ngayon po ay Women's Month at ang tema po ay babae sa lahat ng sektor, aangat ang bukas sa bagong Pilipinas. Sa inyo pong lalawigan sa Laguna, papaano po ninyo ini-empower ang mga kababaihan?
Pagdating sa lalawigan ng Laguna, holistic approach yung ating ginagampanan dyan. Meron dyang health, pagdating naman sa livelihood, and of course yung well-being ng ating mga kababaihan.
Okay, let's talk about livelihood. Ano? Ano po yung mga livelihood programs na inyo pong ibinibigay sa inyo pong mga kasama sa Laguna, partikular po sa mga kababaihan, Attorney?
Actually, sa lalawigan ng Laguna, meron kaming special livelihood office na nagtuturo ng mga crafts, mga pangkabuhayan sa ating mga kababaihan. Meron din tayo naman sa Office of the Vice Governor, yung tinatawag natin na Kalinga at Agapay. So basically, ito yung mga mommies, mga nanay na homebody na merong inaalaga ang mga kids, mga magulang, pero binibigyan natin sila ng opportunity, tinuturuan natin sila na paano mag-savings, paano magdamayan, and of course, pagka maganda na yung kanilang hanap buhay na naisip, inililink natin sila sa DSWD for the Sustainable Livelihood Program.
Maganda yung programa na yan na kasi meron tayong notion na kapag ka ang babae ay nasa bahay lamang nag-aalaga ng kanyang anak, gumagawa ng mga gawaing bahay, na hindi na sila nagkakaroon ng extra income. But with this program, na-empower natin sila para magkaroon sila ng extra kita kasi iba rin sa pakiramdam yun, ano, ng isang babae. Now, talking about convergence, nabanggit po ninyo yung Department of Social Welfare and Development. Nakikipagtulungan po kayo sa mga ahensya ng gobyerno. So, papaano po pumapasok dito yung DSWD para mas maiangat po ang buhay ng ating mga kababaihan sa lalawigan?
May tinatawag kasi tayong Sustainable Livelihood Program. Ito ay programa ng DSWD na ipinagkakaloob sa ating mga marginalized sectors, specifically itong ating mga kababaihan.
Kapag meron silang program na isinubmit sa kanila and na-approve after so many paperworks, bibigyan sila ng opportunity na magkaroon ng puhunan.
Okay.
So basically, yung binigay sa amin ay 15,000 each para masimulan yung kanilang hanap buhay na gusto.
Ay, malaking, malaking bagay din.
Ano-ano ito? Meron itong community store, mini talipapa, vegetable farming, meron din silang duck raising, and kung ano yung maisipan nila na applicable sa kanilang community.
Okay, marami na rin po mga benepisyaryo ng programang ito. Ito pong Kalinga at Agapay at ganun rin po yung SLP sa Laguna.
Yes po, yes po.
Okay, ang pagdating naman sa pagsasave, kasi maganda meron na silang livelihood program, kumikita na yung mga kababaihan, pero papaano natin itong gagawing sustainable at papaano natin sila tutulungan na mag-handle ng mga finances para mas umangat pa yung kanilang kita?
As of now, meron na po tayong 51 na SLP approved na mga organizations, groups within Laguna. And continuous po yung ating pagbibigay sa kanila ng mga trainings and meron din silang mga community reseller programs, online programs, and may mga wig making din tayo dyan na ipinapasok.
Okay.
So basically, may monitoring po ito ng DSWD. Hindi lang po ito basta ibinigay na pondo, bahala ka na sa buhay mo.
Oo.
Ito ay may monitoring din ng DSWD para in the future, kapag ka nakita na booming na yung business mo, meron kang additional na pondo para dito.
Okay. Doon po sa mga gusto pang sumali sa programang ito, ano po yung mga proseso po kanilang pagdadaanan?
Meron kayong at least a group of 30 persons, mga 20 women na gustong maghanap buhay, and yung willingness lang na magtrabaho ka, hindi yung ningas kugon na sinasabi natin.
Okay. Bilang isang abogado rin po, under your office, ma'am, paano po ninyo natutulungan naman yung mga kababaihan na gusto po siguro ng legal advice or legal help? Ano po ang inyong mga programa dito?
May regular po akong free legal assistance and consultation, and basically kung sa family ang ating pag-uusapan, yung mga mommies na may problema sa birth certificate, lalo na sa kanila o sa kanilang mga anak, problema sa birth certificate, mga wala pang birth certificate, and consultation, yung ating mga anti-VAWC, yung violence against women and children.
And I understand PRC also parang help you also, ano? Meron din po ba silang office sa inyo pong lalawigan?
Sa Professional Regulation Commission, meron tayong tie-up sa kanila and nag-sponsor kami sa Sangguniang Panlalawigan na sa PRC na kung pwede mag-put up sila ng satellite office dito sa may gawi ng 4th District sa may Santa Cruz. Ongoing siya yung process ng Memorandum of Agreement But for now, puro kami mobile services and ang tinutulungan nito hindi lang women pero ito yung overall na mga taga-Lagunense na mga professionals po natin.
Okay. Oo.
So instead po na pupunta pa sila ng regional office in Lucena or Manila, meron na lang, dito na lang po sa Laguna sila pwedeng mag-asikaso.
Okay. Mensahe niyo na lamang po sa mga kababaihan ngayong Women's Month, lalo't partikular po sa mga taga Laguna. Go ahead po.
Sa mga kapwa ko Lagunense and of course sa aking mga kapwa kababaihan, Happy Women's Month po sa ating lahat.
Ayan. Siyempre, ano rin, parang sa mga kababaihan, for sure they look up to you bilang isang women leader po ano, sa inyong lalawigan. Siguro doon na rin sa mga kabataan natin na gusto po siguro nga pumasok rin sa public service, which is also a very good sector na kailangan pa nating palakasin ang kumbaga, ang representation ng mga kababaihan. Ano po ang inyong advice sa kanila?
Para po sa mga kabataan na gusto pong pumasok sa public service, una, magtapos muna ng pag-aaral. Number two, follow your dreams. And of course, do your best.
Ayan. Some words of wisdom, of course, ano, sa ating mga kababaihan ngayong Women's Month. But lastly na lang, ano, Attorney Karen, when we come to combating, of course, poverty, ano pa po yung mga nakaplano po ninyo para maiangat pa ang buhay ng mga taga-lalawigan po ng Laguna at para mabawasan po ang poverty incidence rate sa inyo pong lugar?
Actually, a good plan is always the best. So pagdating dyan sa mga planning, sa mga seminars, orientations, ito pa rin ho yung the best na kailangan natin ipaunawa sa tao. Nang sa gayon, matulungan sila hindi lang sa personal po upliftment nila, kundi para na rin sa kanilang families po.
Well, maraming salamat po, Vice Governor Attorney Karen, sa inyo pong oras na ibinahagi po dito po sa Aksyon Laban sa Kahirapan sa Rise and Shine Pilipinas. At siyempre, sa pagbabahagi po ng inyo pong mga programa para labanan ang kahirapan at ganoon na rin po na maiangat po ang sektor ng kababaihan. Muli nakasama po natin Laguna Vice Governor Attorney Karen Agapay. At para po sa ating mga manonood, malugod po kami nagpapasalamat sa inyong patuloy at walang sawang suporta. Hinihikayat po namin kayong muling tumutok sa ating programa sa darating na Huwebes. At syempre, Attorney Karen, samahan niyo po ako. At sabay-sabay po tayong umaksyon laban sa kahirapan. Thank you very much, Attorney Karen.
Thank you very much.